Nakatambak na lang ang mga asin sa isang bayan sa Occidental Mindoro. Ang mga magsasaka kasi hindi na kaya magtagal pa sa labas ng tindi ng init ng panahon, habang ang mga tilapia at bangus sa mga palaisdaan nababansot na. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Tumpok-tumpok ang asin sa salt farm na ito sa Barangay Mapaya sa San Jose, Occidental Mindoro. Pero walang makikita ni isang mag-aasin. Sa tindi raw kasi ng init ng panahon, wala nang gustong lumabas, lalo na kapag tanghali.
Kahit nga sa loob ka lang ng bahay, sir, eh, sobrang init na eh. Ganun din. Lalo pa nung nasa exposed ka na lugar. Sobrang init, iba ang dampi ng init ngayon kumpara doon sa mga unang panahon.
Magmula pa nung nakaraang linggo, naglalaro na sa extreme caution at danger level ang heat index sa bayan ng San Jose at posibleng manatiling ganito ang damang init sa mga susunod na araw batay sa datos ng PAGASA. Kahit mga palaisdaan, walang ligtas sa matinding init, nababansot na raw ang mga bangus at tilapia. Kaya malabo raw na mabenta ang mga ito sa karaniwang presyuhan na 130 pesos at 40 pesos kada kilo. Sa katabing bukid, tinitiis naman ng mga magsasaka ang init, mairaos lang ang pag-ani ng mga sibuyas.
Parang lagnatin ko po eh. Parang takiyan ka ng high blood. Sakit ng ulo, ligo sa umaga. Bago yung ano po, yelo. Bibili ng yelo. Yelo? Opo. Para ano sa tubig, para lumamig ba pag ininom.
Yun nga lang, tuyot na ang kanilang mga inaani. Kaya baka kalahati lang daw ng puhunang 200,000 pesos ang maibabalik sa kanila. Dahil dyan, halos kalahating bilyong piso na ang pinsala sa agrikultura sa bayan ng San Jose.
Ngayon lang kami nagkaroon ng dried rivers, talagang totally, completely dried talaga. Dried na dried. Yung wala na talagang masipsip sa mga ilog namin.
Wala rin munang face-to-face classes hanggang bukas sa lahat ng antas sa public at private schools. Sa Puerto Galera naman sa Oriental Mindoro, break din muna sa trabaho ang ilang mga bakasyonista. Pero dahil sa init, ang magbabarkadang call center agents na ito piniling mag-beach pagkalubog na ng araw.
Masyadong maaraw, so it's not good for the health.
Una nang sinabi ng PAGASA na posibleng magdulot ng heat stroke ang heat index na 42 degrees hanggang 51 degrees Celsius. Kaya paulit-ulit na paalala sa publiko, ugaliing uminom ng tubig at iwasan na rin ang pagbilad sa tirik na araw.
Hindi ito ang huling El Nino na mararanasan ng mga Pilipino, pero ang mahalaga, alam ng tao ang gagawin para manatiling ligtas tuwing tag-init. Mula rito sa Puerto Galera sa Oriental Mindoro, nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.